So today's video naman tayo is sobrang traffic ngayon dito sa Baguio City at syempre hindi magpapahuli ang traffic dito sa overpass. So ang haba ng pila mula yan dito sa Maharlika Building. Yan, kitang-kita nyo naman kung gaano nagsisiksikan yung mga tao sa pagpipila. Dahil nga kailangan dito lang sila sa gilid para hindi sila makaharang dito sa dinadaanan natin dito sa may overpass. Rush hour din kasi yung oras na ganito, so mahirap makakuha talaga ng mga taxi dito. So ganyan, ang dami nila. Mabuti lang may ilaw. Syempre, dire-diretso pa. Syempre, thank God at hindi umulan kundi kawawa ang mga tao nito. So ilang jeep kaya ang kailangan para mapuno at may sakay itong mga to. So palang sakay na to is from Kias, sa Barangay Kias. So ganyan sila, dapat maaga ka na para makauwi ka rin na maaga. So it's Saturday, talagang sobrang dami talaga ng tao. As in. So napakalayo pa nito. So hanggang dito yung end, kanyang ending. So hindi lang mga yan, meron din mga senior ang naghihintay dito sa gilid. At dito naman is yung mga ano, kaya pang tumayo. Yung mga itigas ang mga buto.